Yun, dito na tumanda. Tapos yun.
Hindi, bata ka pa. Huwag mo.
Nakatulong din yun sa pag, ano, sa pagpapaaral.
Diba?
Na teacher na ngayon.
Single, ah, si Kuya
Kuya Kim, magpakilala ka naman, hindi ka kilala nila. Dito ka.
Kim Palpanaya po, taga Montipulo. Medyo matagal-tagal na rin sa
Buongiorno days pa.
Active.
Oo, parang ano, on and off, pero sa akin pa din.
Kuya, parang ngayon ko lang kayo nakita.
Eh, lagi
Eh,
Naghahanap siya ng girlfriend.
Pero tumabas si Kuya Kim.
Ay, may benta yan.
Supply na.
Bakit di mo sinasabi?
Eh,
Kuya Kim, bigyan mo ako niya.
Yeah.
Yan, ibigay niyo, eh, sabihin niyo rin yung extra business niyo.
Business ninyo.
Para ma ano sa group natin.
Ako si Marvel, three years sa homepage.
Three years pa lang.
Ah, three years na ba rin?
Parang ang tagal na.
Oo, parang ang tagal.
Pero marami na rin yung benta.
Ay, parang ang hinayang kayo, married. Parang hinayang na hinayang ka, married ah.
Wow, di ba? Taga San Pablo pa yan.
twenty thirteen pa ako, kaya solid ako sa homepage.
Yeah! Ay, alam niyo ba, sa Ate Jossie, na kotse. Oo, di ba?
Wow. Lang yan.
Ganun siya ka. <laughs> Yan, sunod naman ay si
Good afternoon! Ako po si Patricia De Hoya. Ako po ay real estate salesperson since twenty fourteen. ten years sa sa industry and four years po sa homepage.
Oh, yeah.
Hanggang sa huli po, homepage.
Yo!
Solid.
Solid yan.
Ay, married yan ah, married. Ba, akala niyo single.
Ay.
Hello po, good morning. Ako po si M C Espedito. Ah, magto two years, two years na na po ako sa homepage. Pero since ang nanay ko po ay ahente, almost ten years na po ako sa real estate.
Yeah.
Homepage din po forever.
Yeah! Oh, married din yan, married. Huwag kayo mag-akala.
Mother mo po, wala akong kapatid na.
Ah!
Ate Gina.
Yes.
Yes, syempre. Yeah.
Thank you.
Si Ate Ami.
Ako si Mayo, bago lang ito, nung August pa, nakilala ko si Ma'am Jossie at nakilala ko si Ma'am Ses, kaya po gusto ko po itong homepage.
Thank you.
Thank you.
Yan, si Tita yung may benta natin sa Perideo, di ba?
Yes.
Hi, ikaw, medyo.
At si Josie.
Sana all.
Ah, malaki ang kita niyo naman.
<laughs>
Josie Malabanan, uh, since two thousand nine.
Nine ba?
Nine ba?
Kano nun dito
Tapos, matagal na.
Ha? Ikaw?
Kaya lahat ng
Hindi ko.
Premium
ang ganda ng real estate.
Ba? twenty twelve ba?
Super ganda. Kaya patuloy niya yan. Ang pera. Kaya naman din na-inspire niya ang kanyang mga anak na talagang mag-real estate.
O, sandali, si Tita Claire na nakalimutan eh.
Ate Claire, ikaw muna.
Ikaw muna, Tita Claire.
Bago sila boys.
Ay, busog ka na.
Tayo ka muna.
Hindi na.
May gagawin ka na. Ano ka mo yung kumain pa din?
Eh, kilala ko naman sila lahat eh.
O, pa sinasabi, may bago tayo.
Hindi, may bago. May bago tayo.
Sino ay?
Kilala na natin
Dalawa. Sige na. May bago tayo.
Uy, Tita Beth. Tita Beth. Single.
Magandang hapon. Ako po si Claire.
<laughs> Ay, ito naman nakaya naman. <laughs>
Twelve years na po ako sa, nagsimula po kami sa premium homepage. Bali twelve years na. Dito po ako nagpaaral ng aking mga anak.
Nakabili ng ano. Uy, kwento mo na bili mo! Farm!
Farm, bahay.
Boy, wala
Condo, kotse.
Oy.
Kotse! Uy! Parang na-inspire sila!
Basta po, may tiyaga, may nilaga.
Ayan.
Nakalalim yung paglalari.
Pag may tiyaga, may lumpia.
Ah, Marjon, ikaw naman.
Okay, ikaw na, Marjon.
Magandang hapon sa lahat, sa mga bago, sa mga luma. Ako po si Marjo Gandinar, uh, taga Sabang lang po ako. And uh, four years na po ako sa homepage. So, yun. Uh,
Masaya ka naman.
May bigasan yan?
May bigasan yan. Sa kanya ko nabili ng bigas.
Oh, pag kailangan niyo ng bigas,
Ah, pag kailangan niyo.
Tapos,
Diet pa naman ako sa rice.
Oo. <laughs> Ayun lang po yung biyahe. Ayan naman si P J.
Good morning po. Ako po si P D Moal, taga Latag, sa mga taga-Latag.
Wow, parang si, ano eh.
Yan po, ako po ay tatlong taon na po
Tatlong taon na sa homepage.
homepage.
Coco ng homepage ba?
Sa real. Ilang taon ka na? Ilang taon na kayo, Marjon, sa aking pag
twenty seventeen po ako
Start.
Oh. Ikaw, Marjon.
Kasabay, ano po, siya na ulit, sumunod ako.
Ah, kayo magka two thousand seven.
Ayan, kuya.
Yan.
Ano ni kuya?
Ito, bago natin, bago to.
Good afternoon po. Ako po si Eddie Dalisay. Brother ko po si...
Ah, okay. Kapatid pala ni Marvin.
Ako po ay dating networker. Magkakasama po kami before sa isang company.
Mm.
And then, ngayon po ay networker pa din, bagong company.
Anong networking?
Holy Life po.
Ano?
Holy Life sa Malaysia.
All life.
Anong ano siya?
Mga device po siya, device.
Ah, device.
Mga pang-massage. Therapy.
Ah, okay.
May dala po ako din eh. Baka
Sige, isa- i-sample mo sa amin.
Eh, kung may therapy kayo, hindi, joke lang po. Yun po, ako naman po yung open-minded sa lahat ng bagay.
Yes.
Alam naman po yan ni Utol at saka ng mga boys dito.
Ah.
Eh, sana po mapagtulungan po natin at makatulong po sa ating lahat.
Yes.
Kasi ang goal naman po ay pagkita po ng pera, eh, di mas masarap kung may nakaka- nakakatulong din po tayo.
Yes.
Ah, tama.
Tama.
Ako po ay magiging part ng recruitment agency.
<laughs> Illegal recruitment.
Kaya sa akin, maganda po kasi yung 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 industry na to. Kita ko po sa sa mga sa nasa labas, may mga kaibigan din po tayo diyan. And then po, di pagtulong-tulungan po natin para journey natin sunod.
Wow.
Ano, Eli? Ano pangalan mo nga? Eli?
Eli Dalisay po.
Eli Dalisay.
Pero taga North na po ako ngayon.
Saan?
Sa Alaminos po, malapit po sa Andres Island.
Ay, ang layo.
Doon po ang- Doon po napangasawa ko.
Doon ka nag-start? Doon ka ngayon nakatira?
Yes po.
Eh, bakit ka nandito ngayon?
Yun po.
Ah, dahil ko na homepage na.
Hindi, pwede
Di ba alam, marami tayong project doon. If ever, may mga A P E C project tayo na north.
Oo.
Ha? Yun ang dapat i, ano nyo, i-focus. Sige, kuya, ikaw naman.
Maganda nga po ito.
Parang, parang, ah, laki ng boses dyan sa sa itsura niya, no?
Ay, nagbibinata kayo naman.
Ah, yun po, ah, invite lang po ni ni Coach Marvin and Jerwin Lat po.
Anong pangalan mo?
Jerwin.
And hindi naman po nalalayo sa pinagistan pong network itong industry.
Lat.
Real estate.
Ito lang po. Ay sa tulong naman po ni Coach Marvin.
Taga saan ka, Tutoy? Taga saan ka?
Ah, ah, San Isidro po.
Ah, San Isidro lang. At di malapit nila, ano. Sino ang taga San Isidro? Di ba si, na, sina Marvin, hindi? Ay, sina Marjon?
Hindi. Si Marjorie.
Sino taga San Isidro? Ah, si Jerry.
Jerry. Si Jerry.
Ah, okay. Sige.
Tsaka yung favorite na...
Ano nga uli? Si El, eh, ano nga? Ah, sorry naman.
Eli.
Eli at si Jerwin. Okay.
Mas madaling tandaan si Dalisay.
Yan, si Marvin.
Good morning po. Uh, pangalan ko po ay uh, Marvin Dalisay.
Oh, yun, Dalisay din.
San Benito.
Ayan.
And uh, matagal din po ako sa network marketing, kasama po kami. Tapos uh, dito po sa homepage ay less than one year.
Less than one
Pero sa real estate po na, na sa real estate po ay mga two years na rin po.
Okay.
Yes po. Then, as of now po ay minamanage po ako na school canteen.
Busy.
Medyo busy. Okay.
Sa ano nga? Saan nga yung kantin niya na?
Sa San Celestino Integrated National
Ah, sa Hibag po. Doon natuturo.
Sino po?
Si Maria po.
San Celestino sa may ano. Dapat doon. Sa Dito din.
Hello. Ikaw naman, Christopher.
Ah, good morning po. Ah, ako pala si Christopher La Rosa. Chris na lang for short.
Ito yung lagi ko nakikita sa G C. Tapos kinita mo.
Ini-stock mo ha, ini-stock mo.
Nagbabasa ng G C.
Ah, sa to say po, meron meron na rin.
Ay, naku naman.
Bakit bakit hindi naman ganyan to, Pe? Tingnan mo muna kami.
Ah, galing po rin sa dating ah,
Networking.
dating real estate din po. Ngayon, uh, buti tinanggap at inampon din po kami ni Ma'am Ses.
Ampon talaga.
Ah, uh, kasama ko din po sa networking. And kung gusto niyo din po mag-order ng flavored taho, free.
Oo nga pala. Nakalimutan ko yung flavor.
Flavored taho po, may free delivery po.
Flavored taho.
Taho po, taho.
Kahit isang baso lang yung free delivery.
Next meeting natin, bibili kami.
Oo nga, dapat pinaalala mo para tikman natin.
Kaya nga.
Ano, ma'am? Isang balde yun, ma'am.
Gano'ng karami yun?
Ah, ah,
Yung- Yung ikinilala ko, ma'am.
Yung flavor. Hindi, yung flavor.
Isang ganun na yun.
Ano ka nung ganun-ganon?
Ano, ma'am?
Hindi na?
Oh, sa Ah, siguro mga for fifty person eh.
Ah, ang dami pala. Magkano yung isang ganon karami?
Pag yung kalahati lang, ma'am, ay two K lang po.
Mura lagyan ng tubo.
Ah, two K. Okay.
Dapat may
Sige, pagka may event tayo, paano natin. O, next si Ed.
Ed, miss na miss namin to. Ito nga ngayon na naman.
Guys, ito yung
Oh, yun lang.
Ilang binata para?
Good morning po.
Morning.
Kumusta?
Kumusta nga? Kumusta nga?
Sige lang. Oo.
Single! Ano po, ah, medyo ano po.
Kaya daw namamayat, ma.
Baka naman nasosobrahan, ha?
Araw gabi. Bali, nag-start po ako ah, since ano, twenty nineteen. Yun, tapos kay Ma'am Ces, salamat po.
Kasi sa iba na.
Ah,
Ah, ah, kayo lahat magkakasama doon. Ah.
Tapos ma-endorse ko na rin po yung bago na bagong ginagawa yung print.
Ah, okay. Ng t-shirt, t-shirt. Saan?
Kaya nga.
Bali, nag-start pa lang po kami, nasa bahay pa naman ngayon.
Saan?
Saan? Ano, t-shirts lang?
Polo shirts.
Mga polo shirt, basta print ng shirt po.
Ah, okay, sige. Magpapagawa tayo ng uniform.
Oo nga.
Ako, sa po, t-shirt po na
Ano siya, rubberized?
Rubberized po.
Ah, okay. Magkano ang mahal? Magkano per piece?
Mapag-usapan daw, ma'am, sa ano.
Wala po yung presyo.
Ah, wala. Ay, siya, dilibre. Oh, libre.
Kaya P M na lang muna.
Sige, sige. I-ano mo na, ipaalala niyo sa atin ha, kasi pagka ano, magpapagawa ulit tayo ng bago natin mga t-shirts, ha? Okay.
Salamat po.